Uh, importante dyan, Admar, whether ma- makasuhan sila o hindi, ma-establish natin kung sino sa ating mga national leaders ang nagsasabi ng totoo.
Mm.
Mahirap yung uh, mahirap yung magkakaroon tayo ng leader ng mga sinungaling.
Mm.
Na mahirap magkakaroon tayo ng leader na sinungaling. That, that is very bad for the country. Malalaman natin ngayon kung sino ang totoo leader nagsasabi ng totoo. Uh, through this hearing, hindi naman ito hindi naman ito ano muro-muro na hearing, kundi uh, i- in-establish natin talaga what is uh, the truth. So kung malaman natin ngayon, so at least at least at least nalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo at sino nagsasabi ng uh, hindi katotohanan.
Mhm. Opo. Senador, ano po yung nakikita ninyo na endpoint dito sa pagdinig na ito? Sakali ba na-establish na na merong ah, involvement ang Kamara dito um, or ilang opisyal dyan sa Kamara, if ever ba na mapatunayan na talagang ginamit or gumamit ng pondo ng bayan, ano po ang posibleng mangyayari?
Well, uh, kung may na-violate sila na batas, uh, according lalo-lalo na dito sa Graft and Corrupt Practices Act, uh, then uh, pwede sila makakasuhan. Hindi lang isang batas, kundi marami pa as uh, cited by uh, uh, cited by uh, our chairman, no, Senator Imee Marcos, uh, during the last hearing. Patuloy pa nating inaalam, no? Uh, Patuloy pa natin inaalam. Pero although kahapon, meron naman nagsabi na binayaran sila ng uh, one five. Uh, the other day, no? Uh, one five para mangalap ng uh, perma at pinapramisan. Pinapramisan ng uh, magbigay ng tupad or uh, A X. So, andyan, andyan, andyan yung whether it's a promise or uh, ibinigay na, pero there is, there is the intention to use the the government funds, lalong-lalo na yung napaloob sa programa ng uh, D S W D at uh, DOLE. So nga malaman natin bukas kung ang mga additional na mga mga hayag ng ating mga mga resource person.